Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. A blessed morning po sa lahat. Brothers and sisters, sa tanan ng mga Ilonggo, mga Bisaya, maayo na aga sa tanan. Sa mga kapatid natin ng mga Bicolano, maray na aga sa Indo Gabos. Good morning. Salamat kay El Shaddai sa napakagandang umagang ito. A brand new day. Nakaloob niya. Pangalawang araw ng Sanlinggo, Lunes. Bakit pangalawang araw? Kasi ang bilang ng unang araw ay nagsimula kahapon. Araw ng Linggo. Araw ng Linggo kung saan yun din ang araw na ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay. Magbubukang liwayway ng araw ng Linggo. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Magbubukang liwayway, madaling araw, ang araw ng Linggo. Sapagkat lahat ay sariwang sariwa, fresh na fresh. Kaya magbubukang liwayway bago sumikat ang araw. Makikita at mararanasan na natin yung napakasaganang biyaya at pagpapala ng Diyos sa madaling araw pa lamang. Ayan. So, Linggo po ang unang bilang ng Sanlinggo at ito po ay nagtatapos sa araw ng Sabado, pangpitong linggo. Ayan. Meron tayong mga kapatid na uh, sa Sabadista, no? Seventh-day Adventist na tinatawag. Saturday yung kanilang pagsamba. So sa atin naman mga Katoliko, uh, ginawa ng ating simbahan ay Linggo. Araw ng Linggo naman yung ating pagsamba. Uh, dahil ito yung araw kung saan ang Panginoong Hesus ay nabuhay na maguli. Ganda, no? Malawak po na pag-uusap yan at napaka, napakasagana, napaka masustansya ang mga kahulugan niyan. So, kung ating pong saliksikan, saliksikin, uh, isa-isahin, uh, malawak po na pag-uusap po yan at Pero, kagandahan doon, tiyak naman na mabubusog ka habang pinag-uusapan yung bagay na yan. So muli po, good morning po sa ating lahat. It's Monday. Ang araw na ito ay araw ng Panginoon. Siyempre, kaya marapat lamang at dapat po natin siyang purihin, sambahin at pasalamatan sa panibagong buhay, kalakasan, pag-asa, pagkakataon, pribilehiyo na ipinagkaloob niya sa atin sa napakagandang morning na ito. So, to thank God, to thank Yahweh El Shaddai for this wonderful and beautiful morning. Ang araw na ito ay araw din na kung saan ang uh, Workers, General Workers Assembly, Workers General Assembly ng P F C C twenty-four Cavite. So gaganapin po ang uh, assembly ngayong araw at magsisimula po mamayang alas otso hanggang alas dose po ng tanghali. Ang venue po ay nasa uh, Cabso, sa Cabso Covered Court ng Silang, sa Cabso University o sa Cavite State University. Yan. So doon po tayo magkita-kita sa mga kapatiran nating uh, nasa biyahe na, uh, on the way na, papunta doon. At doon naman sa mga taga-Silang na uh, posibleng uh, kagabi pa lang, nandun na sila, na natulog. Sa, ano, pag excited ka, oh, talagang uh, maagang maaga yan. Hindi pwedeng malilate yan, yung excited na tao. Ha? Maagang gagayak yan. At syempre, excited tayo para sa Panginoon. Kasi magkakaroon tayo muli ng uh, uh, tipanan o pagtitipon sa araw na ito. Masarap na maaga pa lang, umaga pa lang, ay meron na tayong pagtitipon para sa Panginoon. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Sa mga uh, paalis pa lang dahil nag-prepare, naghahanda ng kanilang baon, posibleng magbaon yung iba. Pero alam natin meron namang pagkain doon. Every assembly naman natin ay meron naman pong mga pagkain. Ayun nga lang, nagdadala yung mga bawat gawain, kaya ayun, naghahanda sila maaga pa lang ng mga uh, pagkain uh, per gawain. So sa isang vicariate, kung ilan yung gawain nila at chapter, prayer group, ayun.
At kung uh, iilang uh, pack po yung dadalhin nila. Kasi yun ang uh, napag-usapan sa simula. Kumain tayo ng pandesal, mga kapatid. Bumili ako ng pandesal kasi gutom na ako. Pagkagayak ng mga gamit, bilisan kasi diretso na sa gawain after ng assembly. Uh, hindi na nakapagluto ng almusal. Kaya pandesal na lang. So, nagbabike ako ngayon. Mula Las Piñas. Pero hindi ko na itutuloy hanggang Silang. Ah, uh, iwan ko yung bike ko sa Dasma, saka brother. Para mamaya pagbalik sa Bacoor, ang aking hayo, dadaanan ko na lang yung bike ko. Makikiride. Makikiride uh, ako ngayong umaga sa isang trabaho, brother din. Papunta sa Silang. Para less pagod yun. Pwede naman. Pero kayang-kaya naman siya. Bike. Malapit lang naman yun Silang. Nasa bungad lang naman yung Kabso pag lagpas mo ng uh, welcome Silang, yung arko. Kunting-kunti na lang, Kabso sa kaliwa. Uh, maagang exercise, bisikleta. Marami nagbibisikleta ngayon. Mga senior. Mm, iba dyan ng mga senior, mga dati na silang mga bikers na sila nung kabataan nila. Siklista. Mga siklista.
So nung na nauso muli ang bisikleta, yun. Siguro na bumalik yung gana. Bumalik yung gana nila sa pagbibisikleta. Sa kabila na dead na. Ito naman mga kababaihan, uh, mga bata pa. Mga bata pang mga kababaihan yung uh, nahilig ngayon sa pagbibisikleta. Masarap nga naman talaga. Exercise na, buong katawan kasama yung utak. Tapos, uh, hindi ka pa maiipit sa mabigat na traffic kasi pwedeng ilusot to eh. Pwede kang dumaan sa sidewalk. May tawag nito, pataas ng uh, pinaka main road o pinaka main na kalsada, yung dinadaanan ng tubig, kanal. Pwede mo idaan pag uh, mabigat yung traffic. Tapos, siyempre, wala ka ng pamasahe. Kailangan lang, uh, siguraduhin mo rin na yung bisikleta ay laging nasa kondisyon, lahat ng pyesa. Tapos, siyempre, kasama yung panalangin na hindi siya magkaroon ng diferensya. Kasi, uh, makakasave ka ng pamasahe, pero pag nagkaroon ng diferensya, yung bisikleta, siyempre, mapupunta doon. Yung uh, sa pamasahe sana, mapupunta sa pagpapagawa. Kapag nagkaroon ng naman ng diferensya, halimbawa, naplatan, gano'n, uh, sa bearing, nagkaroon ng problema. Yan naman ang kadalasan na nangyayari. O kaya, puputulan ng kadena. So, kailangan, pag uh, kahit bike lang yung gamit mo, kailangan meron ka ring uh, savings, pang maintenance, pang maintenance yun. Kapag nagka-problema, mahuhugot ka. Advantage naman kapag marunong kang gumawa, less na yon eh, sa gastos. Kasi yung labor, magkano din. So, gagawin na lang, pag marunong kang gumawa, bibili ka na lang ng pyesa. Sa pagbili naman ng pyesa, marami namang uh, option. Kasi marami namang shop ngayon. Ibig sabihin, Uh, titingnan mo yung mga prices nila. I-kukumpara mo o titingnan mo yung diferensya. Kung mataas, mababa, makakasave ka ng medyo malaki-laki. Siyempre, doon ka bibili. Kasi hindi pare-pareho ang price ng mga shop eh. Depende siguro sa kinukuhanan nila. Yung iba naman direkta na nakakakuha sa pinaka ah uh, nito, bilihan ng bisikleta, ng mga pyesa. So, hindi gaano ang kamahalan ng kanilang pagtitinda. Pero yung mga ilang kamay na ang pinagdaanan na yung mga materyales, siyempre, yung shop na yon na nagbibinta, magpapatubo siya ng malaki kasi ilang tao na yung pinanggalingan ng materyales eh. Uh, mga shop-shop kumbaga. Kaya yun. Kaya pag uh, namili ka ng pyesa, kailangan masipag ka lang, masipag ka lang magkanvas, magtanong-tanong sa mga shop hanggang uh, matunton mo yung shop na talagang mababa lang yung uh, halaga ng uh, kung magkano yung price ng item na hinahanap mo. Kaya mga idol, hindi lang, uh, hindi ka lang basta-basta bibili. Sa online maganda, uh, malaking diferensya, mababa talaga sa online. Yun nga lang, uh, maghihintay ka ng mga ilang araw, uh, dalawa, tatlo, isang linggo, depende kung saan, taga saan yung uh, seller. Tapos, uh, siyempre, yung rider, pag na-delay sa paghatid, uh, siyempre maghihintay ka rin. Mura lang yon kahit na mayroong tinatawag na delivery fee. Mura pa rin sa online. Kaya maraming uh, bumibili online, uh, through online. Kahit ako, marami akong na-order online. Uh, natigil lang dahil napansin ko parang sunod-sunod ang aking pag-order. Kumbaga parang uh, naa-addict naa-addict sa pag sa pag-order.
So, kailangan titingnan mo rin yung budget. Hindi lang basta order, bili, bili, bili. Kailangan iisipin mo rin yung uh, uh, ibang pwedeng uh, o yung ibang kailangan na dapat mong paglaanan. So, yun. Kailangan yung uh, disiplina. Disiplina, yung awareness, mahalaga yan. Good morning po sa lahat. So, nandito na ako sa kahabaan ng uh, Kadiwa, going to Aguinaldo. Halos nangalahati na ako. Liliko na ako sa kaliwa, papunta sa Area E, sa bahay ng kabrother na pag-iiwanan ko nitong bisikleta. So, dito ako sa may cruising ng uh, Burol Main. Itong way na ito ay papuntang Paliparan. Dadaan siya ng mga area. Area E. Area F. Bago siya makarating ng Paliparan. Summer Wind. Yan, madadaanan yung Summer Wind dito. Ayan. six twenty-eight na, six thirty na. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Vitamin D. Ayan. Pag araw-araw ganon, tinamaan ka ng ganyang sikat, sarap nun sa katawan. Vitamin yan eh.
Hindi sa hapon, papalubog ng araw, mga five, four thirty or five. Maganda din pala sa katawan yon. Vitamin pa rin siya. Eh may mga sakit na hinang-hina, mga payat. Na katulad ko, na hindi naman sobrang payat. Kailangan ng ganun sa umaga at sa hapon. At maganda sa tabi ng dagat. Pag malapit ka sa dagat, naku, sarap. Tapos ligo ka. Sarap na. Umaga. Huwag lang sa init. Kainitan ng araw. Kasi nakakaaka yan. Nakakapagod yun. Nakakapaso na, nakakapagod pa. Sobrang init. Yung mga uh, alas nuwebe hanggang alas tres. Sobrang init yan. Kaya nga ako pag nagbabike ako na ganong oras, ay talaga naman, tagaktak ang pawis, hingal na hingal, dahil sa sobrang init. Pero salamat sa Diyos at kakayanan natin yan. Kinakaya dahil sa biyaya ng Diyos. Malapit na ako sa bahay ng ka-brother. Doon ako sa paahon. Paglagpas ko ng tulay na konektado sa Kadiwa. Santa Maria yata ang tawag nila doon. Santa Maria Bridge. Ang ganda dito sa Dasma. Pinaganda nila. Lalo na yung uh, tabing ilog. Ginawa nila ng park. Sana hindi yan maka-apekto kapag nagkaroon ng malakas na ulan o pagbaha. Kasi mukhang uh, nabawasan yung luwag ng uh, ilog.
Kasi nga, nilagyan nila ng uh, madadaanan. Ginawa nilang pasyalan. Ayun, dito na ako. Kunting-kunti na lang. Makakarating na ako sa bahay ng brother. Baka hinihintay na ako nung isang ka-brother na doon pa ako sasakay. Kasi ang usapan namin ng mga nakaraan, six thirty. So, konting diferensya lang naman. Nandito na ako. Tatawagan ko na lang siya. Ito na. Tapo!